Yo, so hello guys, this is Bloodseeker Motovlog. Nandito tayo ngayon sa Makina Tiangge. Ngayon, at nandito tayo sa booth ng Somjin. At may papamodified natin yung upuan ni Sir Abishe na hiniraman natin ng motor. So, yan. Anong problema natin?
Okay na.
Okay na.
Baklas ko na eh.
Babaklasin na. Yan. So, binaklas na. Pasensya na at madilim. <laughs> Yan. So, ang motor natin, no, ang motor ni Sir Abishe is Mio Soul I. Kaya kung makikita nyo, punit na. Kaya pag umulan, kawawa ang mga puwet. So, basang-basa. Yan. So, ayun guys, papunta kami sa shop ng Somjin. Tapos, doon ngayon gagawin yung pagmamodification ng upuan ng Mio Soul I ni Sir Abishe. So, yan nyo. O yan guys, nandito tayo ngayon sa booth ng Somjin. At pipili tayo ng papalit dito sa upuan ni Sir Abishe. So, ito yung mga pwede kong pagpilian. Yan. Nag-iisip ako kung anong pipiliin ko. Siyempre, gusto ko yung may kapit sa puwet. Tingnan natin.
Ay, na-first Nahihilo na eh.
Ang hirap mamili. <laughs> Wow! Nahulog na ako. <laughs> San ba dito, sir, yung makapit sa puwet? <laughs> Lahat yan makapit. Kulang na lang. Bakit siya hindi kumakapit? <laughs> Ano bang magandang recommend natin dito? Siguro doon tayo sa basic lang. Simple lang tayo eh. So, doon tayo. Ma'am, Ed, yun po yung pipiliin ko, yung nasa doon sa dulo.
This one is the cheapest. This is for ano, oversized na mga upuan.
Oversize siya na upuan. Magkano po siya, ma'am?
350.
350 po. So, 350 yun po siya, ma'am. 350 po siya. So, all of this is 350. Am I right?
Ito is ano, 450.
350 to lahat, ma'am.
Na ano, 350 lang. Pati ito, 350.
Dito lang ma'am yung iba na yung presyo.
Wala may alam eh.
Okay. So, parang gusto ko sumagad na ng design, no? Mas maganda siguro kung sagadin ko na yung design. Pipiliin ko na to. Yan, so doon tayo sa tie. Etong gray. Etong gray black. Yan, yung gray black. Yan. Yan. Tracking race ang tawag dyan. Okay. Yung pong gray black, yung gray black.
Gray black.
Opo. So, sir, tanong ko lang, anong pangalan nila?
Jericho po.
Jericho. Jericho. So, si Sir Jericho po ang mag-i-install ng bagong... Ah, sila.
Dito, meron dito.
Ah, ito. Yung pala sa kabila palang stall. So, si Sir Jericho pala, correction. Si Sir Jericho, siya pala yung mag-a-assist sa akin sa pagkabit. Hindi naman pagkabit, hindi siya yung magkakabit. Kumbaga, siya yung nag-a-assist sa akin. Galing kasi ako doon sa isang lang booth.
Uy, nag-vlog ka, sir?
Yes, sir.
Ano, Mike?
Pairam naman.
Ako nga po pala si Mr. Ambush.
Ako po si Lokimoto.
Pagising po namin, nandito po kami sa Makina Tiangge. Okay, introan natin. So welcome guys sa Somjin Booth sa Makina Moto Tiangge here at Eton Centris EDSA. So syempre, pag napanood nyo itong video to, tapos na ang Makina Tiangge. Sayang yung discount, 40%, 50%. Oh, ano pa? Pakilala ka?
Ako nga pala yung pinakamasarap na lakwatsera motorista. Masarap mag-rides.
Hindi siya paos.
Ha?
Hindi siya paos.
Ganyan talaga yung boses niya. Nagnanakaw tayo ng vlog.
Ah, my God. Kasi
Hindi akin to.
Sino ka man, isa lang masasabi ko sa'yo. Minsan ka lang mabubuhay sa harapan namin.
Oh!
Ang ganda ng content.
Thank you, sir. <laughs> Okay. So ayan guys, tinitira na yung upuan ni Sir Abishe. Yan. Wala pang akong salita-salita. Sabi, akala ko wala pang tumitira. Pagkatingin ko sa likod ko, nandun na, tinitira na pala. <laughs> Sir, sino po palang titira ng upuan natin?
Sila lang yan.
Sila lang. Sir, ano pong pangalan nila?
Ray, Ray.
Ray. May page po ba sila? Facebook page and so on? Wala pa. <laughs> Okay. Sir, kayo po. Anong pangalan nyo po?
Nagbabalik tayo ulit. At tapos nang makabit yung napamodified natin doon sa upuan ni Sir Abhishek. Yung kanyang upuan na punit at talagang pag umupo ka talagang basa yung puwet. So, nandito tayo ngayon sa booth ng Somjin at ito na yung kinalabasan ng customization natin. So, ang pangalan ng cover is Tracking Race. So, yan ang ginamit natin para dito sa upuan ni Sir Abhishek. So, ibabalik na natin to doon sa motor niya and then let's go home na. <laughs> Seryoso. Okay, sige. Thank you. So, yan guys, nandito tayo sa motor ni Sir Abhishek. Ikakabit na yung bago niyang cover and hindi na tayo mababasa ang puwet dahil bago na yan. So, product by Somjin. Yan. So, gabing-gabi na. Tuloy pa rin ang arangkada. Yan. Yan. So, kung makikita nyo, ang ganda. Ang kinis, oh. Woo! Bagong-bago. So, Somjin yan. O, upuan natin ngayon. Aba, pwedeng pwede na. Okay, makakabiyahe na tayo ng maginhawa na hindi nag-iisip na mababasa yung puwet natin. Okay. So, babiyahe na tayo, uuwi na tayo dahil gabing-gabi na. Okay. So, actually hanggang 12 midnight naman sila pero wala na akong time para sa 12 midnight kasi Lunes na bukas. So, trabaho na naman tayo. Okay, so bye-bye!